Kamusta? Binabati kita dahil matagumpay mong natapos ang unang quarter sa asignaturang ito. Ngayon ay nasa second quarter na tayo at ang unang aralin na ating tatalakayin sa quarter na ito ay ang Pilipinas sa panahon ng Amerikano. Sa araling ito, matutunan mo ang most essential learning competency na nasusuri ang uri ng pamahalaan at patakarang ipinatupad sa panahon ng mga Amerikano. Pero bago tayo dumako sa ating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsusulit. Piliin ang titik ng tamang sagot. Una, sino ang unang Amerikanong gobernador general ng pamahalaang militar? Letter B. Wesley Merritt. Pangalawa, bakit itinatag ang pamahalaang militar? Letter D. Upang mapigilan ang mga pag-alsa na maaaring sumiklab. Pangatlo, anong patakaran ang ginamit sa mga Pilipinong agad pumayag na manumpa ng katapatan sa pamahalaang Amerikano? Letter A. Kooptasyon. Pang-apat, anong uri ng pamahalaan ang pinasinayaan noong Hulyo 1901? Letter B. Pamahalaang sibil. At panglima, sino ang unang gobernador sibil na namuno sa pamahalaang sibil? Letter A. William H. Taft. Kumusta ang score mo? Kung ang score mo ay 3 hanggang 5, binabati kita. At kung ang score mo naman ay 1 o 2, huwag kang mag-alala. Paunang pagsusulit lamang ito. At pagkatapos nating mapag-aralan ang araling ito, tiyak, kayang-kaya mo na rin ang 5 na score. Para naman sa ating balik-tanaw, punan ng tamang sagot ang bawat patlang.
Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ngayon ay atin ang tatalakayin ang ating aralin, ang pamamahala ng mga Amerikano sa Pilipinas. Nang mapasakamay ng Estados Unidos ang pamamahala ng Pilipinas mula Espanya, itinatag agad nila ang pamahalaang militar upang mapigilan ang mga nag-aalsang Pilipino. Si General Wesley Merritt ay ang kauna-unahang Amerikanong Gobernador-General ng pamahalaang militar sa Pilipinas sa ilalim ng utos ng Pangulo ng Estados Unidos na si McKinley ay binigyan siya ng kapangyarihan bilang tagapaghukom o hudikatura, tagapagbatas o lehislatura at tagapagpaganap ehekutibo. Tumagal ito ng 3 taon. Nagsimula noong Agosto 14, 1898 hanggang Hulyo 4, 1901. Sa pamamahala ng mga Amerikano, sila ay nagtatag ng dalawang patakaran sa bansa. Ito ay ang patakarang pasipikasyon at patakarang kooptasyon. Ang patakarang pasipikasyon ay isa sa mga plano ng mga Amerikano upang masupil ang nasyonalismo ng mga Pilipino, sapagkat marami pa rin sa mga Pilipino ang lumalaban upang maalis sa kamay ng mga mananakop ang bansa. Ang mga batas na ginamit sa patakarang ito ay hindi makatao, tulad ng pagbabawal sa pamahayag, lalo na ang mga balita o artikulong mayroong kinalaman sa pagsulong ng kalayaan ng bansa. Ang patakarang kooptasyon ay para sa mga Pilipino na agad na nanumpa ng kanilang katapatan sa pamahalaang Amerikano. Sa kanilang pamamahala ay binuksan nila ang Maynila sa pangangalakal at tinayo ang pamahalaang lokal sa mga lalawigan at bayan. Dahil dito, ang mga Pilipino ay natuto ng demokratikong paghalal ng mga pinuno. Nagkaroon din ng edukasyon sa panahon nito. Lahat ng Pilipino ay nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral. May mga Amerikanong guro ang nagtuturo sa mga Pilipino. Ang mga gurong ito ay tinawag na Thomasites sa bisa ng Spooner Amendment na itatag ng Amerikano ang pamahalaang sibil. Noong Hulyo 5, 1901, nagpalit ng pamahala ang mga Amerikano. Ito'y naging pamahalaang sibil na pinamumunuan ni William H. Taft. Siya ang unang gobernador sibil.
Ang gobernador sibil ay may kapangyarihan ng ehekutibo at lehislatibo. Noong Pebrero 6, 1905, pinalitan ang tawag sa gobernador sibil. Ito ay naging gobernador general. Sa panahon na ito ay sinanay ang mga Pilipino na pamunuan ang bansa. Taon 1902, naaprubahan ang Batas Pilipinas 1902 o Batas Cooper sa Kongreso ng Amerika. Nagkaroon ng dalawang Pilipino sa Kongreso ng Estados Unidos upang ihanda ang Pilipinas sa pagsasarili. May mga Pilipino na nabigyan ng mataas na katungkulan sa pamahalaan katulad nila Cayetano Arellano, unang punong mahistrado, Gregorio Araneta, unang Pilipinong kalihim ng pananalapi at katarungan, Trinidad Padro de Tavera at ang tatlong miyembro ng Komisyong Taft, Benito Legarda, Jose Luzuriaga at Rafael Palma. Naiintindihan niyo ba ang ating aralin? Upang higit ninyong maunawaan ang ating aralin, bibigyan ko kayo ng ilan pang mga gawain. Para sa unang gawain, basahin ang paglalarawan at buuin ang puzzle. Ganito rin ba ang iyong mga sagot? Magaling! Para naman sa pangalawang gawain, sumulat ng maikling talata tungkol sa pamahala ng mga Amerikano sa Pilipinas. Mula sa pagkatatag ng pamahalaang militar at sa pagkatatag ng dalawang patakaran ng bansa hanggang sa pagkatatag ng pamahalaang sibil. Alam kong kayang-kaya mong gawin iyan. Ikaw pa. Lagi lang tandaan na sa panahon ng pamahala ng mga Amerikano sa Pilipinas, may dalawang uri ng pamahalaan ang pinaiiral: ang pamahalaang militar at pamahalaang sibil. Sa pamahalaang militar ay pinamunuan ito ni General Wesley Merritt, ang kauna-unahang Amerikanong gobernador-general ng pamahalaang militar sa Pilipinas. Tumagal ito ng 3 taon. Sa pamahalaang sibil naman ay pinamunuan ito ni William H. Taft, ang unang gobernador sibil. Sa ilalim ng pamahalaang sibil, naaprubahan ang Batas Pilipinas 1902 o Batas Cooper.
Sa batas na ito, nagkaroon ng dalawang kinatawang Pilipino sa Kongreso ng Estados Unidos. Nabigyan ng pagkakataon ang mga Pilipino na manungkulan sa mga bayan at lalawigan at pagtatag ng Asambleya ng Pilipinas sa taong 1907. Ngayong lubos mo nang naunawaan ang ating aralin, maaari mo nang sagutan ang pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabing mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat. Bye-bye, ingat kayong lahat.